Saya sila, masaya.
Mga kaparmers, nandito tayo ngayon sa farm ni Brother Omar, Khalifa Farm. Nagbibitaw siya ng fingers ng tilapia. Galing pala ito ng bato, yung kanyang similya na tilapia.
Yun, saya-saya nila.
Ito ang kanyang bagong livelihood, pakalampas ng bagyong si Christine. Ito palang pispan niya ay hindi ito inabot ng baha. May mga tanim ng kangkong.
Maliliksi. Alhamdulillah.
Mga ilang buwan ni Brother bago harvestin?
Mga 4 na buwan, malaki na to.
Oh, 4 na buwan. Anong variety yan? Si black o red na tilapia?
Black.
Black.
Black tilapia.
Black tilapia. Ayan mga nasa ano niya, tabi ng pispan niya ay mga citronella yan na nakabapir.
Yun.
O, yan mga farmers, mga tilapia.
Sama na kayo sa labas.
Sa sunod nating vlog nito ay mga mahigit isang buwan para maipakita natin yung isang buwan na paglaki ng tilapia.
Yun.
Itong mga tilapia ay sinlaki lang ito ng ano, lapis.
Maliliksi rin, maliliksi.
Ayan yung area niya, nasa bundok.
Kita mo bro yung ano, yung
Ang maganda dito,
bukal.
walang ano, walang makakalo sa pagkain ng isda. Organic dahil malayo sa mga poultry, piggery, natural na tubig. Ayan. Yun lamang mga kaparmers, isang magandang hapon sa lahat.
Ha? Mamaya na.